Mga master, nandito tayo sa Big Boys Sabaw at Inihaw dito sa Bangbang ni Felix, Santa Ana, Taguig. Balita ko, masarap ang pagkain dito at pinagmamalaki nila dito ay ang Pares Overdose. So tara, tikman natin. So tingnan mo natin kung paano i-prepare ni Ma'am Catriona. Let's go!
Hi mga ka-Big Boy! So ito yung dosage natin. Ayan, meron na kayong rice, free only sabaw and only rice. And meron na kayong free soft drinks. So 99 pesos lang. Hi! So ito naman yung ating Big Boys Overdose. Ayan, meron na kayong free only sabaw, free rice, free taba, and meron kayong 2 soft drinks. And meron din kayong isaw, tumbong, chicken skin, and syempre meron tayong tawag dito, rice din syempre. Ayan. And ito ay nag-range lang ng 250. So ito naman yung ating Big Boys like quarter. Ayan, meron na kayong rice and chicken syempre. And meron kayong free soft drinks and only rice and only sabaw. So ito is 155 po. So ito naman si Big Boys 5 part. Ito only rice and only sabaw daw. Pero kung solo, 75 pesos. Then kung only rice and only sabaw is 95 pesos. Pero wala pa tong soft drinks. So ito naman si ating Big Boys Wings. Ayan, solo lang, 85 pesos. Pero meron naman tayong mga add-ons katulad ng soft drinks natin and mga rice natin. So pwede kayong mag-add-ons dito.
Ang Big Boys PH ay dito nyo nga lang po matatagpuan sa Bangbang ni Felix Street, Barangay Santa Ana, Taguig City. At hindi nga po kayo maliligaw mga master dahil tapat na tapat lang po ito ng Camella Homes. So tara na mga master, pang hinihintay nyo. Kain na tayo, let's go!
Pa-shoutout ka si Racing Boy.
Racing Boy.
Racing Boy. Ay, Racing Boy, baka naman.
Ay, pa-shoutout.
Racing Boy, baka naman.
Shout out, Racing Boy!
Ay, pa-shoutout naman ano.
Parang may gusto ko, may food trip po dito sa Big Boys PH. Dito lang po yan sa Bangbang ni Felix, Taguig City. Huwag mo na akong ganyan ang tinatamad na. Wala, tinatamad na daw siya. Tinatamad
Hindi mabang sa ito, kumakain na.
Imbitahan ka namin, mas pinapakalayo from Bicol.
Ako.
Masarap pag nilagyan ng ano, chili garlic nila, chili sauce. May gunting twist.
Ito yung laki oh. Laki ng mangkok, sa akin anak lang.
Uy, unlimited.
Kaya unli ba yan?
Sarap.
Ayan o.
Ang sarap na.
Masarap siya oh.
Daming laman. Daming laman ng pare. Grabe.
Solid oh. Yung kanilang inihaw na ano, pakpak. Lagyan mo ng chili garlic sauce nila yan oh. Yummy.
Sama-samahin mo na.
Mm.
Ako na yan.
Masasabi ko sa pagkain ng nalalasahan ko. Kung sa Bisaya,
Pipigaan ko na yung parang
kung sa Ilocano, nalimas.
Lalagyan ko na yung
Masilano.
Ako isa.
Kung sa Waray,
Alin? Isa sa akin.
Grabe, sarap ng pares overload.
Napakasarap.
Isa sa akin pa.
Wala na akong baka mga Kakaiba yung paano sila dito ah.
Mga
Lasang baka mga
Twist.
Tulo.
Ako yung una talaga nila may
Kaya pala, hindi na lang mag-adjust.
Kaya sabi ko, hindi naman ako yung <laughs> hindi naman ako yung message ko po yung rice.
The best.
Si Sir. Oh, video ito, lagyan nyo nito. Oh. Eh, sino naka-video? Game ito.
Wala lugar, ang sarap.
Wala na naka-video.
Ihaw, medyo matigas kasi may nadali ng luto. Pero if ever daw naka-prepare siya ng oras, minutes ng pagluluto, mas malambot siya i-prepare ng mga cook ng Big Boys PH. So, so far, so good. Masarap ang pagkain ng Big Boys PH. So, kung kayo gusto nyo matry, try nyo lang po siya dito sa Bangbang Felix, Taguig City.
Wow! Napakatindi ang lupit ng pagkain dito mga kaibigan, mga kapulisan tao. Tingnan nyo, ang sarap! Wow na wow! Mapapa-overdose ka. Mm.
Ready, in 5, 4, 3, 2, action.
Uy, ano po nangyari sa inyo?
Ah, no, overdose kami.
Go! Buhay!
Lami! Tayo! Wala, mabuhay! Ang patay! Monditos Motovlog! Wow, mangga!
Yes!
Ito ka rin kumakain sa loob ng Big Boys.
Kasi Nagutom ako eh.
Ano meron?
Parang gusto ko ng ano, ng overdose. Gusto ko ma-overdose ngayon eh.
Yon!
Ayan, meron tayo dito guys, tumbong, isaw, tsaka chicken skin.
Magkano yan, ma'am?
Ito guys, yung set natin na to is 250, only rice, only sabaw, and only taba na siya. And may free na soft drinks, dalawa.
Ayan, meron.
Wow! Wow na wow!